Sa lungsod ng Calapan, March sixteen, twenty twenty-five, isang araw kung saan ang pag-ibig hindi lang ipinagdiriwang. Sabay-sabay silang haharap sa altar para sa pangakong panghabang buhay.
Aaminin ko ba o baka bigla lang mawala kung ano mang pumapagitan sa ating dalawa?
Para sa ilan, isang pangarap na natupad. Para sa iba, simula ng forever. Pero para sa lahat, isang hindi malilimutang sandali.
Ikaw lang ang pipiliin o wala nang iba. Ikaw ang panalangin na makasama hanggang sa pagtanda at lagi kong uulitin.
Sa araw na ito, ang Kasalang Bayan po ay ibinabahagi namin sa inyo.
Sa dami ng ikakasal, may mga kinakabahan, pero lumakas ang loob dahil sa pagmamahal. May mga emosyonal at may mga pamilya na hindi maitago ang excitement para sa bagong kabanata ng buhay mag-asawa. Sa araw na ito, hindi lang isa, kundi dose-dose ng I do ang maririnig.
Pangakong ika'y aalagaan, ibibigay lahat, pati ang buwan.
At sa araw din na ito, walang duda, simula ng isang pangako ng habang buhay na pagmamahal.
Tayo po ay natitipon upang ipagdiwang at maging saksi sa pag-iisang dibdib ng labing pitong magkasuyo na narito ngayon na nais ibahagi at pagbuklodin ang kanilang buhay sa isa't isa.
Ang isang mabuting asawa ay isang kagalakan sa kanyang asawa.
We've been together for almost seven years now. We met each other at our high school.
Inyo.
Eight years po kami.
Eight years.
Niligawan ko po siya sa New City po.
Sa dami ng nangyayari, saan ba ako lalapit? Kundi sa'yo lang ako kakapit.
March sixteen, twenty twenty-five, mga pangakong panghabang buhay ang binitawan.
Paulit-ulit na lang sinasabi, pero di ko naman pinaninindigan. Oh, palagi nagdadalawang isip, paulit-ulit ko lang sinasabi sa sarili ko ang mga hindi mabitawang salita para sa'yo. Ikaw lang at ikaw ang sinisigaw ng puso kong di mapakali. Ikaw lang at ikaw ang sinisigaw, pag-ibig ko'y sana mapansin. Ikaw lang at ikaw ang sinisigaw ng puso kong di mapakali. Ikaw lang at ikaw ang sinisigaw, pag-ibig ko'y sana mapansin.
Sa harap ng pamilya, mga kaibigan at ng buong lungsod ng Calapan, nagtagpo ang pagmamahal at paninindigan. Simula ng isang bagong yugto, puno ng saya at walang hanggang pagsasama.